Mga kaisan, nandito po si the Missus Kami pinaghakot ni Kuya Alvin ng feeds po. Susubukan daw po ni Missus mag ano, magpakain ng baboy. Nandito sila sa loob. Tapos sina Utol. Tol. Uh, Utol, sa daan? Tol. Dini ba ang daan? Nako, pag nag-alaga yung si... Baka pag nag-alaga ng baboy yan, baka hindi ipakatay. Sasabihin ni nakakaawa. Nako, kilalang kilala ko. Sabi niya, huwag mo nang ipapa- ipakatay, nakakaawa. <laughs> Mag-aalaga ka ng baboy na eh. Ay, si Ate Hani. Ate Hani, good morning. To Alvin.
I-sprayan lang yan ng bayo.
Makihayop yan. Yung aso nga ay.
Aso ko iniiyakan.
Naiyak sa aso. Lalo pag may sakit. Baka kagating ka na eh.
Walang ngipin!
Meron yan.
Kakita niya naka... Di ba, gagawin na.
Akala ko maglilinis ka na eh.
Ah, inaalisan ng ngipin. Mamaya. Mamaya. Hindi na siya makakatabi din eh.
Ah.
Ay, kasi papasok ka na sa loob.
Oo.
Picturean mo yung mga bago. Ay, puro tayo. Uy! Ikaw mag... Ba't ka nakatingin sa akin?
Baka bigla kang hikmatin.
Di!
Galit sa iyo.
Ay, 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 bahog. Ay, wala pa naman akong pambahog sa iyo.
Nahingi.
Nakay Kuya Alvin lang. Alvin lang natin. At tama na ito.
Huli!
Ayan, si Joel.
Kayo. Ito, lilinisin mo.
Ah, dali. Walis ding eh. Hindi, basta mo lang yan. Ah?
Baka mahabhab ka sa likod nanay ha, hoy. Baka mahabhab ka. Huwag kang kalapit.
Wala. Dito, yan. Kaya
Oo, kaya nga.
Napisuwig eh.
Ganito yung nay, ganito.
Paano ba?
Yan. Para medyo...
Agay, oh.
Yan.
Ay, pagkalit naman ang daliri ko.
Dalawa, dalawa. Yan. Yan. Paliliguan mo. Oo nga. Nagte-training na.
Pwede na, pwede na. Pag gusto na, mag-O J T dito.
Kaya nga. O J T. Huli! Kuya Alvin, at Ate Hani, tanggal na ang welding.
Ay, dati oh!
Natalian mo Ate Hani ng bakal alit, kawad.
Dito. Ako isang araw din sa lulod. Sasabunin ko rin mga baboy na aray. Sasabunin daw niya.
Oo.
Nahingi na.
Pagkanya karami, sila mo. Ay!
Oh, boss. Kaya nga. Hayo ate, una.
Hindi, hindi na.
Ari na, oh. Amukal din ari, oh. Yan, dumating po si Utoy. Ano, Utoy?
Saan?
Ikaw ay dito na naninirahan, ano?
Oo. Kami lang naman na magkapitbahay ah. Kaya kaparambing.
Kaya nga, si Kalayas po.
Eh, tamot, nung nalaman kong kayo papunta din eh, ako'y naay na kagad.
Narito agad, ano? Mga ilang minuto, Utoy, hanggang dito?
Ay, hindi ko pa nauurasan, pero eight kilometers.
Saglit lang. eight kilometers. Ah, malapit din. Parang Lucena Tayabas.
Malapit.
Hindi naman.
Ay, hindi. Malapit lang.
Wakas.
Baka mga ganun. Pero, pag uh, dito sa kabila, yung mga shortcut dyan, nakita mo ba yung parang bypass?
Oo. Hmm.
Ang lapit lang. Baka mga three kilometers.
Nayo, Utoy, papakain mo na sila, Utoy, ng baboy.
Minsan. Oo.
Ikaw, Utoy.
Hala, hala.
Diyan ka muna, Utoy. Paano ang damit mo? Maamoy yan ang damit mo.
Ay, okay. Ako naka-jacket.
Yan. Ate Hanay, nagpapakain na ba sila ng baboy kayo?
Ay, ay, araw-araw, makatapon na eh.
Bye.
Ano na, nagkaigi ka na? Nay.
Sanay na.
Nagkaigi na ikaw.
Gusto ko nga kuskusin yung baboy. First honor.
Ay, hay, punta sa loob at liliguan pati kita.
Pwede na ito nini. Mabait na ito.
Hay, nanay, hay, sa loob. Pasok. Pumasok ka.
Pumasok.
Papasok mo nga.
Ano?
Teka lang, kuya mo. Dala yung pangbala. Gusto ko nga ibabrasin ko ang pangbalaan. Gusto ibabrasin.
Babras. Ay, binabras pa yung ganyan.
Gusto ko nga ibabrasin ko.
Aray, gato siya nga.
Nag-O J T ka na.
Oo.
Pag nag-resign kayo ng trabaho.
Kaya maganda rin sa Tayabas.
Oy, pag daw nag-resign kayo, na ang trabaho mo.
Pagka natin dire-diretso ang tubig, maganda rin sa Tayabas.
Kaya nga, oo.
Pwede.
Ang kagandahan na rin, yung kanilang tubig, galing ay sa ano ba, yung hindi galing sa bahayan.
Oo.
Galing talaga sa bundok.
Oo, bukal.
Yan ang maganda ng unlimited ang tubig.
Oo.
Ay bagay sa, ba sa may bayad ng tubig.
Ay.
Ay,
Ay, magastos.
Magastos, utol.
Malaki.
Magastos.
Ayan na.
Pero sa atin na marami din babuyan dati. Kaya ng pina, ano?
Doon sa baba, kapatid, sa may bangma.
Yung kapitbahay dati natin, ah.
Sa bangga, sa bang.
Ay, sa panahon ngayon ay parang hindi na.
Bawal na.
Bahayan ha.
Oo.
Na.
Hindi ay nanang Lydia, marami din, ano? Ah, pero ngayon bawal na, utol.
Ay, oo.
Reklamo ka.
Nung tayo, nung tayo kabataan, ano?
Maganda nga dito.
Oo.
Tulong walang kapit.
Wala pa kapitbahay.
Ay, mandalang naman ang bahay noon.
Oo.
Kung ano nga lang madadala sa Tayabas, ay <laughs> para magbababuyan na.
Oo nga. Kung bakit dito ka na maninirahan, utoy, o parang balikan?
Basa din si Kuya Alvin, oh. Ha?
Baka hindi na rin.
Si Kuya Alvin, nababasa.
Hindi na rin.
Dito na rin, ano? Parang balik-balik, ano, ganun.
Oo.
Pag napapunti sa Tayabas, sa Tayabas.
Ay maganda rin naman uling-uli ah.
Kaya nga.
Ano ay, habal na, dalawang habalya na ay.
Ay, sasaingin ko pala uli si Nick.
Oo.
Pag sa inyo, bakit?
Saing?
Ah,
Pag na.
Ay, di dito, sa kawayan.
Siya nga.
Kumbaga ba insan ay kung dati, mga panahong two thousand, parang ganito ang sitwasyon sa atin sa Tayabas.
Pag ganito ano?
Parang ganito. Pero ngayon sa Tayabas naman, kumbaga ba para bang syudad na.
Naging syudad na yung atin ano?
Talagang syudad na talaga.
Siya nga, mga fifteen years ago ito eh.
Parang ganito noon.
Parang ganito sa atin ano?
Ayun, parang baka ito maging ganun na rin.
Ganito din pa sa Tayabas ano?
Oo. Maganda dito mag-start din.
Hmm.
Ay, dumayo pa ang Tayabasin, ay di ma-diskarte rin.
Kaya nga, oo.
<laughs> Ito ang Tayabasin, tapos si Alvin, no?
Abay, pero pagkakalawak kaya ano?
Nagsimula sa isang inahin.
Kaya nga, tapos ngayon eh.
Ay, ilan na ngayon, oh.
Isa.
At tinan mo na, madangkalin mo yung tubo, ang lalapad.
Kaya nga, ito mo ito eh.
Oh, maganda, maganda pala.
Ganda ano?
Makakatuwa nga, kaya nga ako di rin natambay.
<laughs> Kaya nga ito eh. Dali ito, papasok ba ito eh?
Hala, ako yung lagi rin.
Ate Sara mo daw eh, gusto mag-alaga eh. Sabi ko ikaw. Ah, mag, gusto maglinis. Ha? Mag, gusto maglinis, eh di maglinis.
Oo.
May experience niya.
Dito pati walang nagkukuan ba yung mga pesticide ng tubig?
Wala ano.
Kukuan.
Hindi ka kaya sa atin na ano ano.
Siguro meron din, bihira, ano.
Oo.
Hindi kagaya sa atin ba na parang nakakatakot din mag-alaga ng baboy? Gawa may, oo.
Marami ng ano, sa laula na.
Ay, hindi, asang pa ako din.
Papasok ka ba? Sigurado. Ay, saan pa dun?
Parang, parang nasa Tayabas din ay.
Ingat ka.
Oo ah, ba't mga naay?
Oo.
Parang nasa Tayabas din.
Kung ano nga ay Tayabas sa Lucena lang lagi, di kami narito.
Oo. Mga minsan na si Kuya Ison, si Kuya Kabis na ako dito.
Oo, tama.
Oo.
Mga tiyahin ah.
Kaya nga.
Ako na may, ako Kuya Anton ay, minsan nga ay, di ba, ako nasa bahay.
Madalang naman.
Oo.
Mga kinabukasan ako'y galing na ng Tagkawayan na, ako'y balikan.
Kaya nga, kami nga ay ano, kahapon nga kami nagbiyahe. Parang three hours lang.
Ayun, parang sana yan.
Parang saglit lang. Parang sanay na sa kaya.
Sana yan. Dati ako nalalayuan.
Pero pag sanay na, hindi ano.
Ay, hindi na.
Pag sanay na hindi.
Nakaupo lang naman ay. Kaya nga. Ano na, bakit kayo magsingka lang na di yan?
Kumbaga maganda rin ba yung ganito na nakakapunta sa ibang lugar? Marami ka nadidiscover na kagaya nito.
Oo. Kumbaga
Tiyan mo, kung yung iba tinatamad dito pagbababoy, ay si Kuya Alvin talaga tamo naman.
para marami ma-inspire ano.
At saka naiisip mo yung mga ganyan pag uh, kumbaga ikay lumayo ba sa ibang lugar?
Oo. Kaya pag sa atin na hindi ano.
Oo, kumbaga parang hindi pansin.
Hmm.
At di pagdating dito, tamo, dahil sa isang inahin.
Kaya nga.
Eh, ano ba, pahulisan ko may labangan. Ah, ikaw ulit. Doon muna sa may kay kuya mo. Ay, kuya, sorry.
Mga kaisan, may bagong sinusubdivision dito oh. Hindi ko alam kung anong company yan, kung anong uh, developer. Ito oh. So subdivision niya natin. So subdivision. Parang ano.
Ano kaya ang developer niyan, alam mo? Sino ang developer? Ah, mga kaisa, no? Hindi ko alam kung anong, uh, ano yan, pero ang ganda kumuha ng lote dyan, no? Sinusubdivision. Tabing kalsada. Tabing ganda, oh. Hanggang dyan, mga kaisa, no? Malapit sa Graceland. Kukuha ko mga kaisa ng ipot. Pero ano, naguhukay kami sa bukid. Kukuha lang tayo ng ipot na panlagay sa halaman. Pandagdag po. Meron naman tayong ano, may labing limang sako na tayo doon. Ay pandagdag po, baka tayo kulangin. Yan, kasama ko po yung aking kababata po. Yan, si Red for White po. Napaawa ako kanina. Anong ulam po? Na tuyo at saka lang isang ulam. Yan, na biro are. Yeah. Ay, ang daming gulay sa ninang ah. Hindi ka na, hindi ka ba marunong manggulay? Ah, po. Nangka. Ibibili kita ng sardinas. Tapos kumuha ka ng nangka. Tapos ibibili kita ng manok. Ha? Napaawa ako sa taong are. Are po ay kababata ko. Kababata ko. Yun, kukuha nating ipot. Dinilaan ko ako na ano, nakakuha ng ipot kay kuya. Yan, malapit po sa barangay hall ng ano, Kamaysa. Ano po, dahil ka lang. Saan ka ba naglalagay ngayon? Lopez. Sa Lopez Quezon daw po siya. Ha? Ay, ba't ang ulam mo, tuyo at saka mantika ang ulam mo? Yan po ay sa construction po yan ay. Taga ano, taga ano ka nga ito? Anong trabaho mo doon? Taga kadlo.
Hindi, gusto niya
Taga kadlo ng tubig.
naggawa ng kalye dun ng
Ah, sa kalsada D P W H.
oo.
Ah. Pahan ko na lang po si kabis friend at wala naman siyang gawa. Kaya mo umusong. Ha? Kaya mo, mabigat ito. Mabigat. Ha? Hindi mo kaya, no? Ha? Kaya mo. Ha? Mabigat ano? Sabi na, <laughs> ang bigat. Yung bigat na rin ipot ano kuya? Ako po ay best friend po ang tawag niya sa akin. Na po. Si best friend. Ano best friend? Ayos ka lang.
Right.
Kaya mo ba?
Handa, handa. Aba, yan ang bigat ano. Dito, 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 best friend, dito.
Yan.
Ilang taon ka na nga, best friend?
Okay pa, trenta na best friend eh.
Ha?
O twenty na.
twenty na. Ali, oh. twenty ba gang?
O, oh, singkwenta na.
fifty ka na. forty, mga forty-five ka na dahil matanda ka sa akin na limang taon na, mga anim.
Oo.
forty-five ka.
Oo.
Hindi twenty. <laughs> Madali po. Ay, nako. Thank you po. Ingat. Ano pang gusto mo ulam? Bili kita ng manok.
Nakain ako, best friend.
Ay di ulam mo mamayang hapon. Tapos lalo ka mo ng gulay. Tapos ay sardinas. Ayos lang sa iyo. O, dali.
Ba bahala ka, best friend.
Kailan ang balik mo ng Lope?
Ah, best friend, sa Pasko.
Sa Pasko.
Oo.
Adi, ang tagal pa pala. Ano?
Oo.
Ang tagal mo. Sa Pasko, ang balik mo ng ano?
Hmm. Gabi pa. Alam mo na, best
Bitaw. Yo. Kaya mo, ipatong dun.
Oh, best friend.
Baka maipit ka ha. Ah. Ay, thank you, food. Dadaan tayo palengke. Food.
Ah, best friend.
Food, may S S S ka ba? Wala. S S S.
Wala.
Wala. Pero yung alam kong kagaya mo, pwede yung ipasok ay sa ano ata ay sa P W D.
Ah, meron na, best friend na.
Meron ba?
Oo, si Kapitan nagpapakita siya nag-vlog sa amin.
Ah, siya nag-agbiyad.
Oo.
Ah, ay di ayos pala.
Oo, meron na.
Meron ka na sa P W D.
Oo.
Ay, ayos. Ah, di meron ka palang allowance.
Oo, meron.
Ah, ay, huwag ka mag-uulam ng tuyo. Basta't ikaw ay magugulay.
Oo.
Baka ikaw ay magkasakit sa bato. Eh, kita ko yung kanina ang ulam po na rin, ano? Tuyo at saka langis. Halimbawa, wala kang pera.
Oo.
Hahalbot ka ng gulay. Ang dami naman ng mga gulay-gulay sa atin ah. Pag ikaw ay nagkasakit sa bato ay, kasi inom ka ng maraming tubig. Sa atin ay maraming gulay. O kaya hihingi ka sa akin ah.
Oo.
Dati nakuha ka ng gulay dun ah. Nahihiya ka na.
Ay, kaya nga.
Huwag kang mahihiya.
Ay, wala kay panganay mo, kay
Ari pod. Ari ilang ulaman mo din. Oh.
Oo nga pala yun. Matagal ko yun.
Oo nga. Nasa ilahukan mo ng gulay. Yan ay matagal ninyong kakainin.
Oo.
Mga tatlong ulaman mo.
Siya. Ang gagawin mo, yan ay, yan ay isang kilo ay, gagawin mo pag-aapatin mo yan. Mamayang maga, mamaya ngayong hapon, tatadtarin mo yan. Tapos, lalawakan mo ng gulay. May bigas ka pa naman sa inyo, ano? Oy. May kalahating sako pa, ano? Tapos, di pag-aapatin mo yan. Tapos ay lalahukan mo ng, uh, ang tawag nito? Ng uh, gulay. O kay mamayang hapon, bibigyan kita ng, anong tawag doon? Talong.
Ano?
Oo, ang daming talong doon ah. Tapos ay, tapos ay igigisa mo. Tapos ay bukas na maga, bibistik mo. Tapos ay huwag ka na mag-uulam ng langis at saka tuyo.
Ay,
Manggugulay. Pag ikaw ay nagkasakit, ay kulang pa yung iyong ano, pinagtrabahuan sa Lopez. Opod. Oh. Ari iyo, iyo, ari oh. Baka bungkalin ng aso ha.
Hindi gusto rin.
Ari karne. Hmm, iulam mo. Huwag ka na mag-uulam ng tuyo ha.
Hindi gusto. Salamat.
Ah, sige. Siya bang tao di yan? Nandiyan ba ang nanay mo? Yan, si, si ano po, best friend. Yung pikababata ko. Pero may edad sa akin. Yun. Sige po, baka bungkalin ng aso. Hindi ko na po siya nakakasama. Saka sa amin po, sa mga pisani ko po, nasama din yan eh. Sa mga tiyuhin ko, kay kabis friend, minsan nasama, hindi na po nakakasama at gawa ng nasa Lopez Quezon po. Sa Lopez Quezon siya naglalagi. Gagawa daw po ng kalsada. Napaawala ako kanina po ba at ano? Binibiro ko, sabi ko ako dyan kakain, pod. Kita ko yung nakain po ay doon sa tabing kalsada. Ay ang ulam ay tuyo at saka langis. Ah, kaawa din. Wala daw siyang pambiling ulam. Kaawa. Inupahan ko na lang po si Pod. Para po naman siya merong pang gastusin po ba. Ah, mga kaisan, diretso na po tayo sa bukid. Ingat po kayo mga kaisan, may bagyo na naman. Yeah. May bagyo na naman.
Hindi ka na doon nila nakikita. Dali, panda. Panda.